Hello, magandang araw po sa lahat. Ayun, ito tayo ulit nagbabalik para mag-share na naman ng ating na-experience. Ito ay nangyayari noong February 17 pa lang, na ngayon ko lang sa inyo mai-share kasi ngayon ko lang din talaga siya masasabing nagkakatotoo na siya. So, eto na guys. Bago natin umpisahan, please like and subscribe my YouTube channel para sa mga next pa nating updates. So, ganito yun guys. Nung February 17, sa araw na yun, ang dami kong nakikita na 8 nung time na yun. Simula umaga hanggang gabi. Ang dami talaga. May malaki, maliit, sa kahit anong paraan na nakikita ko yung numero 8. Kahit dito ako sa loob ng bahay, kahit nasa labas ako. Tapos, kinagabihan, sabi ko, hindi pwedeng matutulog ako na wala akong ginagawa dito. So, ayun na nga, ginawa ko. Katulad pa rin ng ginawa ko dati, na para lang akong nagyo-yoga, tapos tinitignan kung ano yung pwede kong makita sa isipan ko. So, with pray naman yun. Kailangan natin magdasal bago natin gawin yun. Kung talagang gusto nating makita or malaman kung ano ba talaga yung ibig sabihin ng numero 8 na lagi nating nakikita. So, hindi lang yan sa 8 guys, kung ano yung angel number na lagi mo nakikita. Kasi sa akin 8, yan, pinaka-main ko talaga yan. So, kung sa iyo, kung ano yung number mo, yan ang bigyan mo ng pansin. So, ito na nga, balik tayo. Nung ginawa ko yun, nung time na yun, doon na siya pumasok sa isip ko na andun na yung malawakang ano, malawakang landslide, malawakang baha na, alam mo yung ano, yung may ganun pa, hipo-hipo. Meron din yun. Tapos madilim, madilim yung ano, madilim yung kapaligiran. Basta ano siya, makulimlim yun, makulimlim. Tas yung sa malawakan talaga na baha, grabe yun. Grabe yung, alam mo yung galing siya sa, nagsimula yung kidlat, kulog, tapos may nagkaroon ng landslide, tapos doon na yung napakalaking baha, napakalawak niya talaga, as in, first time ko nakikita yung ganon na baha na as in sobra, na hindi na siya normal kasi sobrang lawak talaga nung nakikita ko. Alam mo yung nung nakikita ko yun, kinikilabutan ako na natatakot ako. Kasi sabi ko naman, imposible naman, napaka-imposible naman. Yun yung nasa isip ko nung time na nakikita ko yun. Yun ang pumasok sa isip ko, napaka-imposible naman, sabi kong ganun.
Tapos yun na nga, so hindi lang yun yung nakikita ko nung time na yun. Meron din na pumasok na yung mga barko, may mga barko. Alam mo yung pandigma na barko, mga pandigmaang barko, mayroon. Tapos mayroong mga ano, mga pandigmaan din na sasakyan, panghimpapawid, may mga sakay ng mga army, ganun. Yun yung nakikita ko talaga. Hindi ako magkakamali na nakikita ko yung mga yun. As, ano, nasusulat ko pa yun, sinulat ko yun, pinost ko sa Facebook. Kasi parang hindi ako mapakali eh. Kasi after nun, pinost ko yun, sa panibagong araw na naman, ayun na naman, ganun na naman ulit ang nakikita ko. Sunod-sunod kasi yun, walang tigil. Walang tigil yung pagkakita ko ng number. Kaya hindi, sa araw na yun, hindi pwedeng wala akong ginagawa nga. Kaya sinusubok ko talaga na tinitignan kung ano yung makikita ko. So, ganun ulit. Sa next day, ganun ulit nakikita ko. Paulit-ulit siya, paulit-ulit na ganun ang may malawakang, malawakang landslide, baha, yung mga bahay tinatangay, lahat ng gamit tinatangay. As in, sobrang lawak niya talaga, pangkalawakan. Nung post ko na yon is February 17 kasi ayoko siya makalimutan ko na lang, kaya pinopost ko talaga siya sa Facebook. Dati nakalock lang yun eh. Pero tinatry ko siyang i-unlock, i-public. Kasi kakaiba yung ano ko na yun, yung pakiramdam ko na yun na napaka-imposible naman na mangyari. Pero kakaiba kasi talaga siya, kaya pinublic ko. So ngayon, ito na nga, biglang narinig ko nga sa balita na itong China na nagkaroon ng ano, ng baha, ng landslide ata din sa ano nila, sa dam ba yun nila. Sabi ko, ang nakikita ko kasi pangkalawakan eh, sobrang lawak siya eh. Sobrang lawak na pangkalawakan. Yun yung nakikita ko doon. So, ang nangyari sa China, ganun na ganun. Ang lawak din talaga ng tubig nila, ng baha nila. Di ba? Basta ano, parang na-shock ako na ang, sabi ko, imposible na mangyari, pero nagiging posible sa China. Tapos, after ng China, Amerika, naglandfall yung pinakamalaking bagyo sa buong kasaysayan. So, yung nakikita ko nga is pangkalawakan siya. Pangkalawakan, malawak din na baha, na landslide, na talagang umaagos yung tubig. Ayun. Ngayon naman sa Amerika.
So, ano ba? <laughs> Ano ba masasabi niyo dun? Kasi para sa akin, kaya ko siguro nakikita yon ng paulit-ulit kasi mangyayari siya. Kasi nga ito na siya ngayon, nangyayari na siya. Pangkalawakan din talaga kasi after ng China, Amerika. So mga malalaking ano yan eh. Kumbaga bansa, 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 bansa to bansa na yung ginagamitan ng ano eh, ng puwersa ng kalikasan eh. Totoo yung nakikita ko sa vision ko kasi nagiging totoo, nangyayari talaga siya in future. Kasi sa China and sa Amerika, and malawakan, malawakang ano siya, malawakang baha, malawakang pangkalawakan. So, yan ang isa kong masasabi na mayroon talaga ang numero natin, ang angel number natin, na mayroon talaga silang mga senyales na pinapahiwatig sa atin. Or hindi lang senyales kasi para sa akin, vision siya eh. Kasi nakikita ko siya sa isipan ko, paulit-ulit. So, kasi nga gusto ko malaman nung time na yun, bakit ko siya palaging nakikita? Anong mayroon? Pwede ko bang malaman lahat? So, bago nga matapos yung araw na yun, yung gabi na yun, bago ako matulog, ginagawa ko siya. Nagdadasal lang ako na nakaupo na ano, parang nagyo-yoga lang na, yun, inaalam ko siya. Sa awa ng Diyos, talagang may pumapasok eh. 'Di ba? Sa dami ng pwedeng pumasok sa utak mo, ganun talaga. Ganun talaga, baha, bagyo, landslide. Hindi siya normal, promise. So, yun. Mag-pray lang tayo palagi na sana ay iiwas tayo ng Panginoon sa mga trahedya, sa mga kapahamakan, lalo na sa pagbabago ng climate change natin. So, yun lang guys ang aking mai-share sa inyo and sana ay napulutan natin ng aral, and please like and subscribe my YouTube channel para sa sunod pa nating mga updates. Thank you!